Yo, what's up mga kurikong? Matatapos na itong gabi na ito. Ano bang petsa ngayon? June 15, 2025. Napaka-stressful ng araw ko na ito. Katatapos ko lang umiyak, tumulo ang luha. Ang dami nating kababayan na may problema dito sa South Korea. Tapos may mga kupal tayong kababayan ng mga Pinay na binabash ako na hindi naman totoo yung mga kinikwento ko. Stressful itong maghapon. Eh, hindi ko problema, ako na problema. Bakit sa akin nahingi ng tulong? Hindi ko alam. Siyempre, nakikita nila na yung mga vlog ko about sa mga tinutulungan nating kababayan. Mostly seasonal farm worker ang nagsimula nito na mga binubugbog, hindi pinapasahod. Diyan nagsimula yon. Hanggang sa nakilala na yung page natin. Kwento ko lang, kaninang umaga may isang Pinoy. Stress din. Hindi na nakakatulog sa trabaho. Hindi na nakakatulog sa oras ng tulog niya after ng work. Kahit antok na antok siya sa work. Kaya siya antok na antok sa work, yun nga, hindi siya makatulog dahil iniisip niya kahit hindi niya isipin, biglang pumapasok sa utak niya na mumurahin siya ng amo niya, sasaktan siya ng employer niya. Mumura-murahin, pagagalitan. Naging stressful, nagka-depression siya, phobia na po. Na kahit okay siya, kabisado niya ng trabaho, madalang na siyang pagalitan. Hindi na siya makatulog ngayong gabi. Kaya isip. Binigyan ko siya ng payo na mas malaki pa yung problema ko kaysa sa problema niya. Napakadami ko rin problema personal. Hindi ko lang inilalathala. Kasi kaya ko naman lusutan. Na okay na siya ngayon, may pumasok din ulit na isa. Pinoy din, ganun din. Depressed din. Kaya kung may mga kaibigan kayo na mga EPS, tahimik, kausapin nyo. Huwag nyo, lalo na sa mga kupal na mga datihan na dito sa South Korea, huwag kayo maging kupal sa kasama ninyo. Nade-depress yan yung mga kasama ninyo na bago. No? Mga hinayupak kayo. Kunin na sana kayo ni Lord. Sumunod itong Pinay na nanghihingi ng tulong. Hindi naman nanghihingi sa inyo, sa akin lang. Naawa lang ako. Yes, ang single mother na may anak sa Koreano ng divorce ay may nakukuhang financial assistance. Pera po. Minsan malaki. Ang problema lang, may problema rin siya sa pamilya niya sa Pilipinas. Na may problema na siya, imbis na para sa kanya na, itinutulong niya pa sa Pilipinas. Kaya kahit maubusan siya, Kaya okay lang makapagtiis siya. Kaya lang hindi niya na matiis yung sa anak niya. May darating siyang ayuda sa 20 ngayong June. Kaya lang kinapos na talaga. Kaya siya humingi or binibenta niya yung bigas niya. Sumunod yung kaibigan niya naman. Nagulat na lang ako. Kuya, hingi ako ng tulong. Bakit? Sabi ko, kabibigay ko lang, ubos na yung budget ko dito. Kasi pinapadala ko kay misis. Napakagalante ko pag may mga ganito. Hindi tulad nung nakaraang taon. Ubos ng ubos. Hindi sa pagyayabang, 500,000 ang naipamimigay ko sa mga tao. Hindi ko inaano ito. Hindi ko ina-upload sa social media. Kung magbibigay ka, hindi mo na kailangan i-media. Kaya ang ginagawa ko, pinamibigay, dinadala ko na lang sa misis ko, or hinuhulog ko na lang sa personal account ko. Ngayon, meron pa rin po. Budget ko na lang yung tinitira ko sa pera ko. Yung kinikita ng Facebook ko, yun na lang itinutulong ko. Hindi naman ganun kalaki. Yes, minsan malaki, minsan maliit, hindi pare-parehas. Ngayon, may isang tourist visa na TNT for almost 10 years. Ooperahan sa puso bukas ng umaga. Kaibigan nito nagtitinda ng bigas. Ang laki po ng gastos para sa operation sa puso na barado. Kagaya ng isang seasonal farm worker na tinulungan ko noong nakaraang taon. Kaibigan ko, nailapit ko rin po yun sa OWWA. Naoperahan siya na walang ginastos, kaya lang malaki rin yung ginastos ko doon. Noong time na ako yung unang dumating doon sa ospital at pinabili ng mga personal things na gagamitin sa opera, na gagamitin sa pang-araw-araw niya sa paglilinis ng mga sugat niya. Yung gamit sa ospital niya, pang personal nun. Maliban dun sa mga binigay ko na kung ano yung tulong personal ko na. <sighs> Ang hirap, ang sakit sa ulo, hindi ko problema, pinaproblema ko. Pinapasa ko lang din sa gobyerno natin yung iba. Pero yung iba kung magagawa ko ng paraan, ako na pong bahala doon. Nakakaawa po mga kababayan natin. May gobyerno po tayo dito na handang tumulong. Kagaya ng pagkabigay ko ng number, pagkakwento ko, inasikaso kaagad ni ma'am. Salamat Ma'am Joey sa OWWA sa pagtulong. Minsan kay Sir Apple pa ako nahingi sa MWO. Minsan sa Human Rights pag mga bigating kaso na po dito. Kagaya ng sa broker ng seasonal farm worker. Maraming salamat po sa mga taong nasa likod ng KORIKONG TV. Mas masarap walang tinutulungan. Kasi pag wala kang tinutulungan, ibig sabihin walang problema ang tao. Napaka-stressful ng Father's Day ngayon. Ang hirap.